Hi may guys, mayong hapon guys. Mao dining part to ganina sa kuan guys, kaya kami cleaningan guys. Wala na ako natistingan ganina guys. Karon testingan na nato guys para ma ibalan okay na ba atong trabaho guys nya. Para po may balance ta na good kay atong trabaho guys. Munang gi testingan jud nato pag-ayo ma-okay ba gyud? Munang nang tag mutuyok na ba? na siya. na pila ka minutes para tuyok na siya. Muna na siya, tuyok na. Hindi pa na yung nakintagyan na. kay okay na. Limpyo na. yahang washing na automatic guys. Mungkin sa po'y ganahan magpaayod ra guys. Ing lang ko guys. Or magpakikleaning sa washing automatic guys. Pwede ta willing ta mo home service guys. Kung asa, asa nyo dapita. basta dayo dabaw lang. Thank you guys. Thank you for watching guys. Okay, follow and share, day ko guys. Salamat sa inyo guys ha. Ah. Salamat